Hello mga idol, nandito pala ako ngayon sa gilid ng kota ng Taytay. So katatapos ko lang magtakbo mga idol sa kalsada papuntang terminal. Nandito ako ngayon sa gilid. So pupuntahan ko yung sikretong daanan dito. May sikreto daw dito papuntang Pantalan eh. Ito na mga idol. Ang ganda ng view dito sa pantalan ng Taytay. Ang sarap mag-relax. Marami pala ditong mga namamasyal, nangangawil. So napaka-relax lang dito magtambay mga idol. Yan siya. So, yan na ang sunset. Makita natin yung Taytay. Napaka-relaxing dito mga idol. Yan. Ito na yung gilid ng kota ng Taytay mga idol. Ang ganda ng view. So yun mga idol, uh, pabalik na rin ako sa amin. So muli, maraming maraming salamat po sa panonood ng aking video. So yun, thank you and God bless sa atin.